Samantala pinuntahan nila ang Sabaody Archipelago at tuwang-tuwa sila sa ganda ng isla. Tapos nakita nilang nakapoint ang log post sa Fishman Island. Dahil walang magnetic field ang isla kasi ito pala ay isang daungan lamang na binubuo ng malalaking puno. Kaya dumaong ang Sunny sa Grove 41 at nag-umpisa na silang maglamyarda dahil pupuntahan raw nila ang kaibigan ni Hachi na magkokohot ng kanilang barko. Tapos hiniling ng pugita sa kanila na manahimik at huwag makialam pag na-encounter nila ang World Nobles. Ito ang mga taong nakatira sa Marishwa na ginagalang ng world government, kaya medyo nabahala ang ating mga bida sa request ng mga bagong kaibigan. Habang sila Frankie, Usopp at Sanji ay nanatili sa barko para magbantay. Tapos si Zoro ay umalis pero pinigilan ito ni Long Nose at ng kusinero dahil baka maligaw. Pero hindi nagpapigil ang swordsman dahil legit lang raw ang maliligaw roon dahil may mga numero naman ang mga puno. Kaya pinayagan na siya ng dalawa habang iniinis pa ito. Samantala nagpatuloy na sa paglalakad sila Luffy at pinaalalahanan sila ni Hachi. Nasa isla rin na yon ay nagtitipon-tipon ang mga malalakas na pirata na papasok sa New World. At marami ring bounty hunter sa paligid kaya kailangan nilang mag-ingat. Dagdag pa nito na kailangan ni Hachi at Kimi na itago ang kanilang pagiging fishman kaya nagtaka si Luffy. Pero sabi ni Robin na para na rin yon sa kaligtasan ng kanilang bagong kaibigan. Samantala nag-decide silang magrenta ng cart na tanging sa Sabaody Archipelago lang pwedeng gamitin. Dahil ang bula ang nagpapagana rito, tapos diretsyo na silang naglamyarda at nagkarera pa ang mga isip bata. Nang mapadaan sila sa pinagkakaguluhan ng mga tao, dahil may isang lalaki na gustong kumawala sa kolar nito sa lieg. Pero walang gustong tumulong rito at kahit si Hachi ay pinagbawalan ang Straw Hat na makialam. Ito pala ay dahil ang tanikala ay isang time bomb na maaaring sumabog. Kaya natunghayan nilang namatay ang lalaki sa brutal na paraan. Tapos muling pinaalala ni Hachi na hindi sila pwedeng makialam kaya pumayag na lang si Luffy. Nang biglang may dumating at nagluhuran ang mga tao. Tapos pinwersa ng pugita na mag-vow din si Luffy. At ito pala ang mga tinatawag na Celestial Dragons na nakatira sa Marishwa. Nakita ng mga ito ang kanilang slave pero para sa kanila ay isa lang itong laro ang nasira na madaling palitan. Tapos pinagsisipa ang walang buhay na slave, kaya nanggigigil na si Luffy. Tapos nakita pa nila na pinaputukan pa ito ng baril kaya pumalag na si Strawboy. Subalit pinigilan siya ni Hachi at hinayaan na lang na makaalis ang mga Celestial Dragons. Samantala nagpahinga muna sila tapos nagtataka si Chopper kung bakit walang pumapalag sa mga Celestial Dragon. Sagot ni Fofagu na pag may kumanti sa mga ito ay darating ang mga Marine Admirals para ayusin ang gusot. Kaya nabigla ang ating mga bida at nalaman nilang ang mga Celestial Dragon ang nagtatag ng world government. Noong 800 years ago may mga grupo ng hari na nagtatag ng organisasyon na sa kasalukuyan ay tinawag itong world government. Nang hindi nila namamalayan na may nagmamatsyag na sa kanila para kunin ang bounty ni Luffy. Inatake ng mga bounty hunter si Luffy pero mabilis lang na pinatumba sila ni Strawboy. Habang si Brook ay hinarap ang ibang kalaban at walang magawa ang nga ito sa Humming Swordsman. Habang si Luffy ay isa-isang pinatalalsik ang mga bounty hunter. Tapos si Chopper ay binigyan ng isa ang tatlong kalaban at pinatilapon. Kaya naisip ng leader ng mga bounty hunters na hindi nila kaya ang Straw Hat. Tapos naisip na i-hostage si Kimi kaya napasigaw ang mermaid na pinag-alala ni Hachi. Pero dumating si Luffy at binigyan ng Gum-Gum Bazooka ang kalaban na nagpabalandra rito. Kaya nagpasalamat ang mga fishman sa ating bida. At nang mapatumba ang lahat ng kalaban ay iniwan na nila ang mga ito.
Pero mukhang nalaman ng mga bounty hunters ang sikreto ni Kimi. Hanggang sa makarating sila sa bahay ng coating mechanic, at pagbukas ni Hachi ng pinto ay nakita nila ang isang babae na may ginugulpi. Nasorpresa ang babae kay Hachi dahil matagal na silang hindi nagkita. Tapos pina-feel at home ng babae ang mga bisita dahil maniningil lang raw ito at nagpatuloy sa panggugulpi sa lalaki. Samantala abala nang kumakain si Luffy at hindi makapaniwala si Strawboy na kilala siya ni Shaki. Hanggang sa nalaman ng babae na related si Luffy kay Vice Admiral Garp. At sinabi niyang maraming beses na silang tinugis ni Garp noong pirata pa siya. Kaya nasurpresa ang ating mga bida sa kanilang nalaman. Tapos nasabi ni Hachi ang kanilang pakay pero sabi ni Shaki na wala si Rayleigh at naglalamyarda lang ito sa archipelago. Kaya sabi ni Luffy na hihintayin na lang raw nila iyong makabalik. Pero sabi ng babae na kalahating taon na itong hindi umuwi na kanilang kinadismaya. Sabi ni Brook na hahanapin na lang nila ito kaya sinabi ni Shaki na pagalagala lang ito sa Grove 1-29. At kung wala ito ron ay subukan raw nila sa Sabaody Park na kinatuwa ng mga isip bata. Pero binigyan sila ng warning ni Shaki dahil may 11 pirates na nasa 100 million rin ang bounty na nagkalat sa archipelago. Dahil sa Sabaody matitipon-tipon ang mga pirata na gustong pumasok sa New World. At nagkataon na lahat ng rookie ay nakarating ng sabay-sabay sa Sabaody. Tapos sabi ni Shaki na si Luffy ang pangalawa sa pinakamataas ang bounty na rookie. Pinakilala si Capone Gangbang, 138 million. Sunod si Jewelry Bonnie, 140 million. Tapos si Basil Hawkins, 249 million. Sunod si Apo, 198 million. Tapos si Eustass Kid, 315 million. Sunod si X-Drake, 222 million. Tapos si Mad Monk Rouge, 180 million. Sunod si Killer, 162 million. Tapos si Trafalgar Law, 200 million. Sabi ni Shaki na kaya lang mas mataas ang bounty ni Kid ay dahil pati si Billian ay inaatake nito. Kaya mas suportado niya ang Straw Hat dahil malalaking pangalan ang pinapatumba ng grupo. At ang tugon ni Luffy ay gusto lang niyang mag-enjoy. Tapos natanong niya kung hindi ba nag-aalala si Shaki sa coating mechanic. Pero sagot ng babae na 100 beses na mas malakas ito kaysa sa ating bida. Kaya lumarga na ang ating mga bida at una nilang pinuntahan ang Sabaody Park. Tapos masayang masaya ang lahat na sumakay sa mga rides. Hanggang sa hindi na kinaya ni Brook habang ang iba ay gusto pang subukan ang mga rides. Kaya nag-enjoy pa ang mga isip bata at nagtsaa na lang ang skeleton. Tapos muli silang sumubok ng ibang rides at masaya ang lahat. Habang nagawa pang mag-contest ng dalawang tukmol sa pag-spin kaya nasira ang rides at sila ay tumilapon. Kaya nagsusuka ang ating mga bida habang pinapagalitan ng gwardya. Hanggang sa sumakay sila sa Ferris wheel at mangiyak-ngiyak si Kimi. Tapos sinabi nito kay Luffy na matagal na niyang pangarap na makapunta sa Sabaody Park. Pero lubhang delikado ito para sa kanya dahil pwede siyang makidnap. Kaya nagpasalamat ito sa ating bida dahil nakarating siya sa park. Samantala nag-report ang mga bounty hunters sa isang lalaki. At sinabi na ang kasamang babae ng Straw Hat ay isang mermaid. Kaya nagkasundo ang mga ito na makakakuha ang bounty hunter ng 10% pag nabenta ang sirena. Tapos nagsimula na ang lalaki sa masamang plano at nag-costume at saka lumapit kay Kimi. Samantala nakita ng mga rookie ang isang noble na binubuhat ng isang slave. Tapos nang makakita ng emergency ang Celestial Dragon, ay nilapitan niya ang doktor at nurse na may bitbit sa sugatan. At sa kanya sinipa ang sugatan para matapos na raw ang paghihirap nito. Tapos nang makita niya ang nurse ay kanya itong natipuhan at balak na gawing asawa.
Pero hindi pumayag ang babae tapos nakialam pa ang kasintahan nito kaya mabilis itong binaril ng Noble. Kaya napasigaw ang babae at humingi ng tulong pero walang gustong pumalag sa Celestial Dragon. Nang dumating si Zoro na parang lasinggero na naglalakad. Kaya nabigla ang lahat pati ang mga rookie dahil idiot talaga ang second mate ng Straw Hat Pirates. Tapos nakita ng swordsman ang Noble na nakatingin sa kanya at galit ito dahil hindi nagbibigay galang si Zoro. Kaya pinaputukan ng Celestial Dragon si Zoro at mabilis naman itong naiwasan ng swordsman. At nang handa na niyang tapusin ang Noble ay pinigilan ito ni Bonnie. Tapos nagpanggap na umiiyak na bata at sinabihang magpatay-patayan si Zoro. Habang ang Noble ay nagtataka kasi alam niya ay hindi niya ito tinamaan kaya umalis na lang ito. Tapos pinagalitan ni Bonnie ang swordsman dahil madadamay sila pag dumating ang Marine Admiral. Kaya nakahinga ng maayos ang mga ibang rookie dahil napigilan ang idiot sa gagawin nito. Tapos binuhat ni Zoro ang nabaril na lalaki para dalhin sa hospital. Samantala nakatanggap ng tawag si Sanji mula sa magulong si Chopper at sinabi na nakidnap si Kimi kaya nag-alala ang tatlo. Sabi ng kusinero na kukontakin raw niya ang Flying Fish Riders. Samantala dumating na sila Duval at inangkas ang tatlo nating bida para hanapin si Kimi. At mag-umpisa na silang hanapin ang kidnapper. Kaya nagmadali na ang mga Flying Fish Riders at lumipad. Habang si Duval ay chill lang ang takbo kaya sabi ni Sanji na pabilisin ang pagmamaneho. Pero sabi ni Duval na nasa maximum speed na sila kaya nabwisit ang kusinero. Samantala nagalit si Chopper kay Brook dahil relax lang ito. Pero sagot ng skeleton na sinusunod lang niya ang sinabi ni Sanji na maghintay lang at may susundo sa kanila. Kaya nang dumating ang Flying Fish Riders, kasama si Usopp ay nakita nila sila Chopper at Brook na sobrang relax. Kaya nasapok ni Usopp ang mga ito at sinakay na sa Flying Fish Rider ng may bukol. Samantala nakarating na si Zoro sa hospital at bago i-admit ang lalaki ay tinitignan nila kung may collar ito. Kaya tinakot na ni Zoro ang doktor para kunin ang sugatan. Habang si Luffy at Hachi ay pinuntahan ang pwedeng pinagbentahan kay Kimi. Pero ang pinakita sa kanila ay ang isang peking mermaid na kanilang kinadismaya. Habang si Franky ay nakita sila Robin at Nami at sinabi niyang nakidnap si Kimi kaya nag-alala ang mga Hachicks. Tapos nakita ng isang Flying Fish Rider sila Luffy kaya mabilis silang inangkas ng kanilang bagong tropa. Habang sa Grove 1 ay naroon ang kidnapper at kinakausap ang buyer. Kaya nang pinakita ito ng kidnapper ay laking gulat ng mamimili dahil pagkakaguluhan ito sa auction house. Nagpaalam na ang kidnapper nang dumating ang mga noble at pumasok sa auction house. Tapos sa loob ay naroon din ang mga rookie pirates na nag-aabang sa pag-umpisa ng event. Tapos na-report ng lalaki sa manager ng auction house na nakajackpot sila dahil meron silang mermaid. Habang si Kimi ay dinala sa kulungan kasama ang mga ibang ibebenta. Tapos puwersahan siyang kinakabitan ng collar sa liig nang dumating ang manager na tuwang-tuwa sa mermaid. Pero dinilaan siya ng sirena kaya nagalit ito at sinaktan si Kimi. Agad naman itong inawat ng mga tao dahil rare item raw ang mermaid. Kaya sa inis niya ay siya na mismo ang magsusuot ng collar sa mermaid. Pero biglang may nangyari at nahimatay ang lalaki. Tapos nahalata ng giant na kagagawan yon ng matanda na pinakilala na si Dark King Rayleigh.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.